Ito yung pamangking ko ng Tokwa. Master Chef Nicole. Kasama si Renz. The new Master Chef. The new Master Chef Nicole. Ano ba to? No aircon! Ba't tinakpan ba to? May ulan naman. laman. Ito mga ulam na rin eh. mga sangkap sa aming tokwa oyster mayo magic matika siyempre master Mastership ni Kulia no may lag na may lag yata, tiyata selling green no sibuyas sibuyas na puti amerikanong sibuyas american onions hindi siya indiano Ya, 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 hiwa hiwa na. Yun, ah. yeah, okay. Panalo. ba ko ba lumabas na to? Walang mantika dito banda oh. Sablay na master ship to ah. Dito. Dito pa sa culinary. ka pa sa ano niyan? Cruise ship. Ano ba 'yan, George? Ano? Number 1. Bilhin mo na bago magluto. Ah. Oh! Hey, ML chulra lang. Maya okay, na makakain ng chicken pero 'di. Makakain ng chul may itiene eh. hmm. machine. Primo. Tingala saw. 'Di lang master chef pa. <laughs> yeah. Dela yeah. to uh, ay hindi pa mastership 'to. Ano pa lang 'to? Uh, Apprentice. Apprentice ka pa lang. Apprentice. Okay. Yan tama mong may lalim na. kasi. Ninit. <mulit> eh, <Ha>. kang <mulit> hiwain na gano'n. Oo, mawile ka. Nakaluko lang Tap. Wala ang ating Wala muna Wala muna na. muna na ako One. One. Na red, yellow. Okay? You know, one hand no. <laughs> Okay na oh, tara assistant. Come on. Delemon dito, Chef Boy Negra.

dahil napagod na ako sa pag nahalo. Finish. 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 Hawakan mo nga po. Gisa. Okay, go! Sa... Oh. mo nilahat yung ano? Hindi, okay, mayroon mo pa kasi tayo. ako talaga. Nasisimula na naman si Piyo, ha? See if Otab, otab Taming, na legal. Don't die. Finish your work. Okay na may tubig. Lahat Unti-unti pa eh. No? yun din pala eh. Lahat hindi. Finish your work, no. Eish. Issh! Is. Abang may Baka chef boy negro yan. Chef boy negro. La, negro chef boy negro. Negro Negro pala. Chef boy negro. Sitas! Damihan mo na lang. Lagay na natin yan lahat. Sababali. Huwag pipirin. gagawin mo para simutin Tutupi mo Tutupi mo Tutupi mo mo, mo ulit <laughs> pigain mo eh hey. na talaga naman Pintu, yeah. <laughs> <A few. laughs> Finish. Okay. Color, color, color. Ah, mm. Ang hang? Tagyan natin ng ipal. Pangbalansi. Eh. Ang hang daw sabi ni chef. Ah. Kaya nang lalagay mayon yan. Abangan. Sa susunod yeah. na aban natin. <laughs> <Music>. <laughs> ini At papatay natin ang apoy. In 3, 2, 1. Ma! na. Oh my God. Aba, ganda naman ang sip. Bo, bo, bo. Presentation pa. Haluin para magmula na siya. pa. Yan. Mukha siyang creamy. Sakim Cream oh. daw pag may mayo.